So ayun, mga gar, magpapaalam na pala tayo sa ating pair na angelfish dahil isuswap natin ito ng 15 gallon. Actually, mga gar, matagal ko na kasi pinapangarap na magkaroon ng malaking aquarium. So paano ba yan, munti kong angelfish? Pakabait kayo ah. Bye-bye! At ito muna ang pansamantalang ilalagay natin sa tank ng ating angelfish, mga gar, ang 24K full gold, mga gar. So huwag na natin patagalin pa. Tara! So kasama ko na pala siya, mga gar.
Parang yan ang ipabakal mo.
Yan gabos.
Yan.
Pag binakal ang gabos, stand buda aquarium lang kwentahon. Pero ang sira, libre ni gabos.
So, narinig niyo naman ata, mga gar, kapag tinake all daw lahat ng kanyang aquarium at kasamang stand ay free na lang daw ang kanyang isda. So, ano pang hinihintay niyo, gar? Ito ang kanyang FB account. Sa mga naghahanap dyan na pakain sa monster fish, meron dito, mga gar. At magagandang guppy, mga gar. At lahat yan for sale. At hindi nyo na kailangan tanungin pa, mga gar. 200 na lang ang trio niyan. At etong Black Moscow, mga gar, ay 20 each na lang. Meron din siyang RDSS, mga gar. Two male, namatay daw kasi yung female niya, mga gar. Pero marami na siyang fry. Ewan ko lang kung for sale to, mga gar. PM na lang siya. At eto pala ang isuswap sa atin na 15 gallon. So, eto na pala siya, mga gar. Bago ang lahat, syempre kailangan muna natin linisan. So, inaalis ko pala dito ang watermarks, mga gar.
Meanwhile.
So, eto na pala siya, mga gar, naayos ko na at isda na lang kulang. Ano kaya ang magandang ilagay dito, mga gar? Suggest nga kayo. Sorry, mga gar, hindi pa gaano ka-clear ang tubig.
So hanggang dito na lang, mga gar. Sheesh!